Ang paglago sa ating kaugnayan sa Diyos ay kinabibilangan ng pagkakilala sa mga katangian at magagawa ng Diyos sa ating buhay. Ang ating mga nababasa tungkol sa Diyos ay nagiging mas malalim sa pamamagitan ng ating mga karanasang pinagdadaanan. Ang pag-ibig ng Diyos ay lalong nauunawaan hindi lang sa pamamagitan ng ating pag-aaral, kundi maging sa ating mga pagkaranas ng katotohanan nito sa ating buhay. Ang taong nakaranas ng pag-ibig ng Diyos ay nagkakaroon ng mas malalim na pagkaunawa at pasasalamat para dito. Ang mahalagang makita natin ay ang katotohanan ang bawat karanasan, mabuti man yan o hindi sa ating estima, ay maaaring maging daan sa mas malalim na pagkakilala sa Diyos. Nakikilala natin ang kabanalan ng Diyos sa kanyang pagtutuwid sa atin sa tuwing tayo'y magkakasala. At ang pag-ibig naman niya sa pamamagitan ng pag-agapay niya sa pagbangon sa kanyang mga itinutuwid. Pero mahalagang tandaan na ang pagtitiwala sa Diyos ay isang desisyon na kailangan nating gawin sa pabago-bagong karanasan. Minsan, naranasan mo na magtiwala. Pero dadalhin ka na naman sa bagong karanasan na kung saan ang iyong pananampalataya ay muling masusubok. Sa ganoong mga pagkakataon, ang pagtitiwala ay kailangang iangat sa isang panibagong level. Ang hamon ng bawat karanasan ay iba-iba. May mga aspeto ng buhay na tila mas madali ipagkatiwala sa Diyos at meron namang mas nahihirapan tayong ipagkatiwala sa Kanya. Nais ng Diyos na pagharian ang buong buhay natin at bawat aspeto nito. Kaya ang pagkakilala at pagtitiwala sa Kanya sa bawat karanasan ay napakahalaga. Ang sabi nga ng Bible, kapag ako'y natatakot, magtitiwala ako sa inyo. Maaaring naranasan mo na ang magtiwala sa Diyos sa nakaraan at sa ilang aspeto ng iyong buhay. Nais ng Diyos na mas lalo mo pa siyang makilala at maranasan sa iba pang aspeto ng iyong buhay at sa pamamagitan ng mga karanasang maaaring hindi mo pa pinagdadaanan. Alalahanin mo na ang paglago sa buhay espiritual ay isang proseso. Natututo tayo sa ating mga nababasa sa Biblia at lumalalim din ang ating pagkaunawa sa magagawa ng Diyos sa pamamagitan ng ating karanasan. Maaaring sa mga sandaling ito ay may pinagdadaanan ka. At marahil ay nag-iisip ka kung bakit sa kabila ng iyong pagtitiwala sa Diyos ay pinagdadaanan mo pa mga bagong pagsubok. Alalahanin mo na ang pagtitiwala mo sa Diyos ay hindi nasasayang at ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay ay nagpapatuloy pa din. Piliin mo ang magtiwala sa Diyos sa bawat pagsubok na pinagdadaanan. Makakaasa ka na sa bawat pagsubok ay merong panibagong pag-angat sa iyong kaugnayan sa Diyos. Asa ka pa?